Hiwalay na sina Rico Blanco at Maris Racal matapos ang 5 taon nilang relasyon sa kabila ng kanilang 25-year age gap. Ating balikan kung paano nagsimula ang kanilang love story at ang mga detalye ng kanilang hiwalayan. The Philippines Showbiz List presents paano nagsimula at nagtapos ang relasyon nina Maris Racal at Rico Blanco. Maris on manifesting her relationship with Rico. Noon pa man ay bukas na si Maris sa pagsasabi kung gaano niya hinahangaan si Rico Blanco bilang isang musician. Ngunit ang hindi alam ng karamihan ay may nangyari palang manifestation kay Maris kung kaya't nagkakilala at nagkaibigan sila ni Rico. Lahad ni Maris, bata pa lang talaga ay idol na niya si Rico. At noong nag-aartista siya, may nagtanong sa kanya kung ano ang type niya sa isang lalaki. Sinagot naman niya ito na parang gusto niya yung Rico Blanco na look at mahilig din sa music. Katunayan, gusto nga raw niya ng younger version ni Rico. Ayon kay Maris, December 2018, nang mag-tweet siya tungkol sa paghahanap na makakakolaborate sa isinulat niyang kanta. Marami naman daw musicians ang kumontak sa kanya, ngunit ang gusto raw talaga niya makakollab noong mga panahong yon ay ang ultimate crush niyang si Rico. Hanggang sa napansin nga raw ni Rico ang kanyang tweets at agad nag-set sila ng date na mag-meet para ma-play niya rito ang kanyang music. Kasama ng kanyang ama, dinala siya sa bahay ni Rico kung saan mayroon din itong studio. At naalala ni Maris kung gaano siya kasabik at kinakabahan noong kanilang unang pagkikita. Nang sa wakas ay makita niya ng malapitan at personal si Rico, animoy nag-slow-mo raw ang mundo ni Maris. Ikinagulat din ni Maris dahil akala talaga niya si Rico ay astig na brusko at bad boy. Pero nang marinig niya raw itong magsalita, malumanay at very konyo. Sa huli, pumayag si Rico na makipagtulungan sa kanya. Nagtuloy-tuloy raw ang usapan nina Maris at Rico at dito na nila napagdesisyonang gawin ang kauna-unahan nilang collab, ang kantang Abot Langit. Mula noon ay naging malapit na magkaibigan at magkatrabaho ang dalawa. Ngunit biglang nagbago ang lahat. Nang matapos daw nila ang project, doon na siya niyaya ni Rico lumabas na sila lang dalawa. Ayon nga kay Rico, nagsimulang mahulog ang loob niya kay Maris pagkatapos ng kanilang unang collab. Nagkukumustahan daw sila sa direct message sa Instagram hanggang sa naging malapit sila sa isa't isa. Ibinahagi rin ni Rico na isa sa ugali ni Maris na pinakanagustuhan niya ay ang pagiging masayahin nito. Nakaka-happy anya ang vibe nito. Sa pangkalahatan, ang positibong vibe niya ay nagbibigay daw sa kanya ng lakas. Lumalabas yung pinakamabuti sa kanya. Kasi minsan, nakakalimutan daw ni Rico na playful siya. Parang may pagkabata, yung pagiging masaya sa bawat tao na dala ni Maris sa kanya. Samantala, aminado naman si Maris na wala siya noong ini-expect na magugustuhan siya ni Rico. Ang tanging alam lang daw niya noon ay masaya siyang kasama ito.
Hanggang sa tuluyan nga silang nagka-developan at sinikap na panatilihing pribado ang kanilang relasyon. Sa katunayan, naganap ang kanilang unang pagde-date sa Las Vegas, Nevada habang may trabaho si Maris doon at sinundan siya ni Rico na labis na pinahalagahan niya. Together since 2019. Itinago nina Maris at Rico ang kanilang relasyon na nagsimula pa noong 2019. Sa isang panayam, inamin ni Maris na halos 2 taon nilang itinago ito ni Rico. Noon pa daw nila napag-usapan ni Rico kung paano haharapin sakaling lumabas na sa publiko ang kanilang relasyon. Isa raw sa ikinatakot nila ay ang mga kwestiyon tungkol sa pagitan ng kanilang edad. Noong mga panahong yon ay 21 si Maris, habang si Rico naman ay 45. Babs daw ang term of endearment nila. Saad ni Maris, yung quiet 2 years na yon ang one of the happiest 2 years na na-experience niya. Totoo anya ito, walang pretension, masaya lang sila. Sinabi ni Maris na marami siyang na-realize noong kasagsagan ng pandemic na nagtulak sa kanya para isapubliko ang pagmamahalan nila ni Rico. Napagtanto niya na nagmamatter ang mga taong talagang mahal mo. Hindi ang career o ano paman anyang worldly possessions na meron ka, kundi ang mga taong mahal mo. Dito nasabi niya sa kanyang sarili na ayaw na niyang magtago pa. Ayaw niya raw mawala sa mundo na tinatago ang kanyang mahal. Kaya naman noong 48th birthday ni Rico, napagdesisyonan niyang ipagsigawan sa lahat ang kanilang pag-iibigan. Ayon kay Maris, nagulat nga raw si Rico sa kanyang naging pasyang pagsasapubliko ng kanilang relasyon, pero masaya naman daw ito. Hindi nga raw siya pinilit nito sapagkat simula pa lang ay pumayag na si Rico sa kanyang kondisyon na mahal niya ang kanyang career. Ayon kay Maris, hindi raw niya inasahan na magiging positibo ang pagtanggap ng publiko sa kanilang relasyon kahit malaki ang agwat ng kanilang edad. The Confirmation. Noong March 2021, unang umugong ang balitang may namamagitan sa kanila nang batiin ni Maris si Rico nang nagdiwang ito ng 48th birthday. Sa Instagram post ni Maris, makikita ang solo picture ni Rico at kapag nag-swipe left ay lalabas ang video ng duet nilang dalawa habang nakaupo sa tabi ng isa't isa. Kinanta nila ang sikat na love song na Brighter Than Sunshine. Kapansin-pansing malagkit ang tinginan at matamis ang ngiti na Rico at Maris sa isa't isa. Sa pagtatapos ng kanilang kanta, kapansin-pansing unti-unting inilapit ni Maris ang kanyang mukha kay Rico. Pero umatras din siya at saka napapangiting nag-fist bump na lang sila ni Rico. Simpleng caption ni Maris, kalakip ng cowboy smiley, "Hi Rico, happy birthday." Tinugunan naman ito ni Rico ng sweet reply na, "Ha ha ha, love you."
Hanggang sa noong May 2021, tuluyang kinumpirma ng dalawa na sila ay officially dating. Isang araw matapos ang kumpirmasyon ni Maris, nagbahagi siya ng cake na may dedication na "Age is just a number." Bunsod ng pag-amin sa kanilang relasyon, ay nag-trend sa X ang old tweets ni Maris na nirepost ng fans na kinikilig dahil noong 2017 ay nagsimula na ito bilang fangirl ni Rico. Noon namang December 2018, unang nakapalitan ng tweets ni Maris si Rico tungkol sa pagpayag nitong sila ay mag-collaborate para sa kanyang new single. Makikita sa meme sa X na kung noon ay fangirl lang ang peg ni Maris, personal na raw siyang tinutugtugan at kinakantahan ni Rico bilang girlfriend. No competition about who loves more. Hindi naging issue kina Maris at Rico ang kanilang 25-year age gap at wala ring kompetisyon kung sino ang dapat na susunod. Bukas sila sa pagsasabing mas nangingibabaw nga raw ang pagmamahal. Paliwanag ni Maris, meron talagang positive impact. Unang-una sa kanilang mga edad, kung saan ay meron silang iba't ibang levels ng experience sa buhay sa mundo at ito ay naibabahagi nila sa isa't isa. Hindi nga raw nagmamatter sa kanila yung dominant, sino yung recessive. Parehas nga raw sila ni Rico na ganon, sadyang pinag-uusapan lang nila ang lahat. Ayon pa kay Maris, hindi nga sila nagkikwento sino ang mas magaling magbigay ng love or sino mas mahal yung isa. Sadyang mahal at gusto lang daw nila na magpatuloy sila sa isa't isa. May pagpapahalaga raw sila sa opinyon ng bawat isa at kung paano panatilihing maganda ang kanilang state of mind. Ayon kay Maris, marami siyang bagay na pinaka-grateful kasi si Rico ang kanyang partner. Una nga riyan ay ang sobrang pag-prioritize nito sa mental health. Kaya naman anuman ang problema niya o problema ni Rico ay talagang napag-uusapan nila at naiintindihan nila ang isa't isa. Diin ni Maris yung factor na yon, sobrang ganda ng naidudulot sa relationship nila ni Rico. Suportahan din sila sa tinatahak na karera ng bawat isa. Samantala, patungkol naman sa paglagay sa tahimik, sinabi ni Maris noon na hindi pa siya handang maging bride at aminadong prioridad niya muna sa ngayon ang kanyang karera. Ngunit hindi naman niya itinanggi na may pagkakataong napag-uusapan na nila ni Rico ang tungkol sa kasal, kung ano ang gusto nilang mangyari sa future at kailan, pero anya may tamang panahon para doon. Paglilinaw ni Maris, sa edad ni Rico, hindi naman daw ito nang pe-pressure sa kanya at hindi niya yon nararamdaman. Sa huli, giniit ni Maris na hindi talaga balakid ang age gap nila sa kung paano sila bilang magkasintahan. Ang dami din daw kasi nilang things in common at marami silang napag-uusapan like music and plans sa life. Sa kanilang relasyon, hindi lang anya tungkol sa pag-ibig ang lahat. Nag-uusap din daw sila ni Rico tungkol sa mga plano sa hinaharap at lalo na sa kanyang career. Ayon kay Maris, talagang gusto siyang suportahan ni Rico at magbigay ito ng mga ideya kung ano ang dapat niyang gawin.
A very polite separation. Sa itinakbo ng relasyon nina Maris at Rico, hindi nakitaan ng mga ito ng problema. Purong masasaya at kilig moments ang naibabahagi ng dalawa sa publiko, patunay sa matibay lamang nilang samahan. Ngunit ang inaakalang pag-iibigang magtutuloy sa altar ay biglang natuldukan. Isinapubliko ni Maris ang malungkot na kinahantungan ng 5 taong pagmamahalan nila ni Rico. Noong Biyernes, July 12 sa Star Magic Press Con, tinanong si Maris kung sakasakaling alokin siya ng kasal ni Rico, ay papayag ba siya gayong nasa peak siya ngayon ng kanyang showbiz career. Sinabi ni Maris na focus muna siya sa kanyang career, pero tinanong siyang muli kung nakikita ba niya ang kanyang sarili sa hinaharap kasama si Rico. Sa puntong ito ay makikita na ang pagiging tahimik at emosyonal ni Maris. Kasunod ng rebelasyong hindi niya kailanman masasagot ang tanong na ito dahil hiwalay na sila ni Rico. Nang tanungin kung kailan pa sila nag-break, ayon kay Maris, fresh pa ang mga nangyari dahil ilang linggo pa lang ang nakakalipas. Ito anya ang pinakamalungkot at pinakamalalim na mga linggo na naranasan niya sa kanyang buhay. Hindi raw agad na isapubliko ni Maris ang kinahantungan ng relasyon nila dahil maging siya ay hindi pa rin makapaniwalang nagtapos na ang pagmamahalan nila ni Rico. Sa loob ng 5 taon nilang pagiging magkasintahan, hindi raw sumagi sa isipan ni Maris na darating na ang araw na maghihiwalay sila ni Rico. Masaya, nagmamahalan at kontento daw kasi sila sa isa't isa. Ngunit sa paglipas ng panahon ay tila nag-iiba raw ang gusto at prioridad na gawin niya, bagay na agad niyang sinabi kay Rico. Nang masinsinang makipag-usap, nagdesisyon raw sila ni Rico na tuluyan ng maghiwalay at iprioridad ni Maris ang mga gusto niyang gawin na wala na ang musikero sa kanyang tabi. Mahirap pa na kanilang naging desisyon, mas nanaig daw hanggang sa huli ang pagmamahal at respeto nila sa isa't isa. Ayon kay Maris, sana nga ay maitakwil niya na lang ang kanyang 20s, pero hindi pwede. Kailangan niyang harapin ito. Kailangan niyang harapin ang kanyang mga nararamdaman at tanggapin ang mga pagbabago. Dahil sa kasalukuyang pinagdaraanan, nakiusap si Maris sa publiko na respetuhin ang desisyon nila. Nakiusap din siyang huwag ibaling ang sisi kay Rico. Mas masasaktan at madudurog daw siya kapag nakita ang dating nobyo na nagdurusa dahil sa kanyang naging desisyon. Kasunod ng pagsasapubliko ni Maris sa breakup nila ni Rico ay alam daw niyang hindi maiiwasang idawit ang pangalan ni Anthony. Kaya naman ngayon pa lang ay nais niyang klaruhing walang kinalaman ang tambalan nila ni Anthony sa naging desisyon nila ni Rico na maghiwalay.
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!